Aries, ngayong araw ang pahiwatig kung meron sa iyo na makakausap at magmamahusay ng kanyang mga kaalaman ay iyo lang pabayaan, dahil kung alam mo talaga ang kanyang sinasabi ay hindi kanya madadaig. At kung may iba ka dapat gagawin kahit may kalayuan ang pupuntahan ay iyong gawin, dahil ang kausap ay pwede kayo magkasundo sa isang pag-uusap. At kung sa iyong pera ay dapat kang maging maingat sa pagtitiwala sa ibang tao, kahit pa may nagawa sa iyo ng tulong ng nakaraan dahil may senyales na hindi ka na mabayaran. Sa pera muli ang iyong magulang at mga kapatid ang dapat mong tulungan kung sila ay lalapit sa iyo, kung may ekstra kang hawak ng laging kang may gabay ng kanilang dasal na laging kang umasenso sa pamumuhay. Sa trabaho ang pahiwatig ay huwag ka magtiwala kagad, nang hindi ka biglaang mapasok sa suliranin, kaya trabaho mo ang iyong gawin, nang maayos nang mapalapit ka sa mga mababait na superior, na makikita ang iyong kahusayan sa trabaho. Sa pagmamahalan ngayong araw ay laging kang dapat maging maunawain, at sa ganoon bagay mapupuno ng positive energy ng swerte lagi ang pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green number ten, number twenty-five at number eighteen. Taurus, ngayong araw ay pwede mong gawin ang ugali mo na matahimik, para hindi ka basta kausapin ng ibang tao, nang walang kaalam sa iyong mga gusto. May malakas kang enerhiya ngayong araw kung plano at usapan ng pagnenegosyo, kaya dapat mong isama ang mga nalalaman mong kapamilya na may interes sa pagnenegosyo, at sa iyong trabaho, dapat kang mas maging masaya ang aura sa mga gustong gagawin at makikita ng ilang kasama sa trabaho ang iyong kahusayan.
Sa iyong pera ay huwag ka magbibigay sa ibang tao, kahit sa pagtulong dahil swerte ang mga hawak mong pera, nang makaipon ka pa ng maraming magbibigay ng buenas sa iyo. Sa may negosyo ang pahiwatig ay maging maunawain ka. Ngayong araw, nang patuloy na gumanda ang positive energy sa negosyo na magdadala ng maraming pera, at kung ikaw ay makahuli nang gumawa ng problema sa iyong negosyo, ay iyong tanggalin na kagad para wala nang gumawa ng anay na nagdadala ng bad energy sa iyong negosyo. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number twenty-five, number thirty-six at number ten. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ang mga plano mo sa pamumuhay, kung negosyo ay magdahan-dahan ka sa mga dapat mong gagawin na desisyon, dahil baka magmadali ka ay puro gastos ang iyong makukuha, at ngayong araw ay may maganda kang aura ng swerte, kaya mas mainam na iyong gawin ang lahat na iyong gustong kausapin, at ang iyong enerhiya ay mahina naman paggabi na kaya iwasan mo na ang mga kasusap sa ganoong oras dahil puro gastos lang ang iyong makukuha. Sa iyong pera ay una dapat ang pamilya, lalo na ang may asawang may anak, ang iyong mabigyan kung may extra kang pera, nang mabigyan ka ng mga buenas na kaalaman sa pagkakaperahan. Sa trabaho ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya, kaya maging maingat ka sa importanteng gawain, dahil kung magiging pabaya ka ay pwede kang magkamali na ikakapahamak mo, kaya focus ka ang dapat mong gawin. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color yellow, number sixteen, number twenty at number twenty-two. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay lubos kang mag-ingat sa mga taong makakausap, dahil kahit may buenas kang aura ay nadadaing ng kayamanan ng ibang tao ang kanilang prinsipyo ng ibang tao. Kaya dapat kung may kaalaman ka na ay kontrata muna, bago ikaw maglalabas lahat ng iyong kaalaman at pera, at ngayong araw ay mag-ingat ka sa trabaho dahil may senyales na may naiingit sa iyo, kaya dapat talaga ay maging mapamili ka sa mga dapat pakisamahan.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay may magandang silang enerhiya, kaya sabihan mo dapat nilang gawin, dapat nilang pupuntahan at makakagawa sila ng maayos na resulta, basta habaan kamo nila ang kanilang pasensya. Sa pagmamahalan ay maayos ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, ang manatiling laging masaya kang kausap ng pamilya, para ang mga swerte mo ay tuloy-tuloy na madala ng gabay sa tahanan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white number fifteen, number thirty-four at number twelve. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, ay may good ng aura ka ng buenas, kaya ang gusto mong gawin at ituloy mo at baka makagawa ka ng bagong pagkakaperahan, o mga bagong idea ng kaalaman na magagamit mo sa pamumuhay, at ngayong araw ang makapunta ka sa bahay ng Diyos, ang maibibigay ng gabay ay swerte sa mga gustong gawin ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpalabas, kahit sa pagtulong at bawal din, nang hindi ka madalaw na pwedeng kagipitan sa pera sa hinaharap. Sa ibang pag-iisip mo kung may sumasagi sa iyong isipan, na maganda ang magnegosyo ay wala ka pang swerte sa pagnenegosyo, dapat ay may kasama ka talaga na may kaalaman sa pagnenegosyo, para mas maging malakas ang iyong swerte. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red number seventeen, number thirty-four at number twenty-two. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig kung may dapat na puntahan, ay iyong gawin kahit malayo pa siyang lugar, dahil may naghihintay na swerte sa inyong mapag-uusapan, at kung ikaw naman ay gagawa ng pakikipag-usap sa mga magulang dapat ay mas maingat ka sa pagsisalita, para mas maging mas naayon ang usapan na masaya, at kung may proposal ang ilan sa mga kapatid, may good vibes na pwedeng ituloy kung talagang iyong gugustuhin, at malaking tulong sa bawat pamilya.
Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig, kung may anak na gusto tumira sa ibang lugar na malapit trabaho ay huwag muna payagan, ikaw muna ang magbigay ng pasahe kung kaya mo, para mas lalong siyang makakuha ng swerte sa trabaho. Pag tumaas na ang sweldo saka mo payagan ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang senyales na problema, ang laging masaya kang kausap. Ang dala ng iyong gabay ay laging pagkakasundo ng pag-iibigan. Para sa pag-asenso, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green number fourteen, number twenty-five at number thirty. Libra, ngayong araw ay may pahiwatig ang iyong gabay ay may padating kang financial na tulong na pwedeng manggagaling sa mga nagmamahalan sa iyong pamilya, at maging maingat ka sa usapang deal na gagawin mo, dahil may kahinaan ang aura ng iyong swerte, at iwasan mong magalit sa ibang makakausap, at iwanan mo ang kausap na nayayabangan dahil siya magdadala ng kamalasan sa iyong mga gagawin. Kung may naiisip ka na isasama ang minamahal sa paggawa ng negosyo ay dapat ay parehas kayo ng opinion, sa ganoon ay laging may good vibes kayo para sa pag-asenso na gustong gagawin. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ngayon araw ang magpalabas, kahit pa iyong naaral na investment ay huwag muna ngayong araw na gumawa ng transaction dahil may mahina ang swerte pa para sa pag-asenso ngayong araw. Sa trabaho ay may senyales na maayos sa mga dapat na gagawin sa trabaho, kaya ang iyong kasipagan ay magdadala ang swerte sa trabaho para makilala ka ng mga mahuhusay na kasama sa trabaho. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color gold number thirty, at number seventeen at number twenty-one. Scorpio, ngayong araw ay maganda ang pahiwatig ng iyong gabay, sa gustong gawing pakikipag-usap sa ibang tao, at sa pamilya ay dapat kang maging maunawain ng magkakaroon ka lalo ng maayos at masayang relasyon ng pag-asenso, na pwedeng magbigay sa mga usapang na makaisip ng ibang pagkakakitaan. At ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya sa mga humingi ng tulong, dahil madali kang maawa at gastos para sa iyo, kaya umiwas ka kagad sa mga ganoong tao.
Ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay maging maunawain sila na iyong sabihan, sa mga makakausap na mahusay magsalita, baka sila ay makakuha ng kamalasan kung magagalit kagad. Sa iyong pera ay maging maingat ka sa paglalabas ng pera, dahil baka mawala ang buenas mong pera, na hawak na nagbibigay ng swerte sa iyo sa pagkakaperahan, kung nakapagbibigay sa ibang tao. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay may magbibigay sa iyo ng kalungkutan, kung ikaw ay madaling magagalit, kaya dapat kang mag-focus sa mga dapat na gagawin, at doon ka makakaiwas sa senyales na kalungkutan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color blue number twenty-five, number twenty-one at number thirty-six. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may biglaan ka pwedeng dumating na pwede kang magalit, kaya maging mahaba ang iyong pasensya at lookan ang iyong pag-iisip, para hindi ka makakuha ng negatibong resulta sa mga gagawin ngayong araw. Sa iyong kalusugan ay dapat kang mas maging maingat sa mga alak at sigarilyo, at mga matatabang pagkain dahil pwede magbigay ng ikakahina ng kalusugan, sa ugat sa baga at puso, ayon sa iyong gabay, kalusugan mo ngayong araw. Sa iyong pera ay pamilya ang dapat na iyong unang tulungan, bago ang ibang tao nang mapanatili mong maganda ang iyong swerte ng pera sa tahanan. Sa trabaho ang pahiwatig kung magiging pabaya ka sa mga gawain, ang magbibigay sa iyo ng mahinang enerhiya sa mga gawain kaya dapat kang maging masaya ang aura sa ginagawa. At doon ay papalakasin ang iyong swerte sa trabaho. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green number eighteen, number twenty at number eleven. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay huwag mong bigyan ng oras pa ang kausap kung malayo ang loob mo sa kanya dahil kagad ay negative vibes na kayo. At ngayong araw ay dapat ka ring umiwas sa pagpirma nang walang konsulta sa mga nakakaalam, para makaiwas ka sa problema sa hinaharap. At kung sa iyong pera ay good sa iyo na makatulong sa mga magulang at kapatid, kung kaya mong tumulong ay iyong gawin, para gabayan kayo lagi ng masayang relasyon at swerte sa pagkakaperahan.
At sa mga paggawa ng plano na negosyo kung may kapital kang malaking pera, at hindi ka uutang ng pera ay iyong ituloy dahil tagumpay ang kaya mong magawa. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay mag-concentrate ka sa dapat na gagawin, nang makaiwas ka sa pagkalito sa trabaho, nang ikaw ay magkaroon lalo ng positive energy sa mga dapat na gawain. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink number twenty-four, number nineteen at number thirty-seven. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gumagabay, ang mga suliranin sa mga kapatid ay dapat na iyong maayos na kung makakaya, para maalisan ka na ng bad energy ng ikakabagal ng swerte sa pagkakakitaan. At ngayong araw kung may transaction ka ay tumuloy ka, may good energy ka ng swerte kaya dapat na gawin mo ang iyong gusto, at huwag ka naman makipag-transaction sa gabi, dahil may kahinaan na ang iyong swerte, gastos at sakit ng katawan ang pwedeng makuha na. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig kung mayroong deal ang miyembro ng pamilya, sa paghanap ng trabaho ay iyong sabihan, mas maaga sila pumunta dahil kung maaga sila ay nandoon ang swerte sa mga gagawin. Sa pagmamahalan ay normal na araw, walang senyales na problema, maging mas malambing ka sa minamahal, nang maalisan kayo ng bad energy na nagpapahina ng kalusugan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink number twenty-five, number nineteen at number thirty-four. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may ibibigay sa iyong tulong ang ilan, sa mga kapatid kung hindi ka naman kinakapos sa pamumuhay, ay huwag mo lang tanggapin dahil magpapahina ng iyong good energy, ng swerte sa pagkakaperahan dahil nakukuhanan kanila ng swerte, sa mga iyong plano sa pamumuhay, at ngayong araw ay huwag ka muna pumunta sa mga kausap, lalo nang kung malayo dahil ang senyales ay walang maganda resulta.
Sa iyong pera ay bawal ka magpautang at magbigay ng pera sa pamangkin at sa pinsan ngayong araw, nang makaiwas ka sa biglaang gastusan. Kung may extra kang pera ang minamahal mo ang iyong bigyan, nang laging may swerte kayo sa pagkakaperahan. At isa sa magandang gawin ay ipasyal mo ang minamahal. Ang inyong masiglang pagsasama ay magdadala ng good energy ng swerte, sa mga iba ninyo na gagawin ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging strikto ka ngayong araw, para makita mo ang dapat itama sa trabaho at doon ka mapapansin ka ng ilan sa mga boss, na tunay kang mahusay at maasahan sa trabaho. Taurua ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red number thirty-seven, number twenty-five at number eighteen.